Oh, isog kayo. Oh. Oh, malungay gyud. Oh, dara oh. Oh, oh, malungay. Sap, mga idol. Ayong buntag na pod. Adlaw na puro ng Domingo, paingon na pamigpakong. So ang petsa ron, petsa 3 sa Agosto. So nami dire karga, mga idol, nga usa ka buok karabaw og duha ka buok baka. Oh, nara oh. Dinay ta ko Panyabonan, wala mahalin. Dalag bloke, wa gyud pod mahalin. Dala na ko karon dadong po nagbakong, mahalin pa ni. Duha ka buok baka, usa ka buok karabaw. Oh, may na, mga idol. Shout out sa kuwang mga baser. Wag mo laing buhat. <clears throat> Mura mo wala magtunob sa yuta. Makabas mo, grabe mo. Mura mo wala magtunob sa yuta. Una-una ninyo nga yuta ra ba inyo ang gitumban ra gihapon. Nya mura na mo og kinsa ba nga magbas nga gatinarong ning tao panginabuhi nya inyo pag iyong sultihan og dili mao. Parehar tang naay kasing-kasing, parehar tang katigong mo sa masakitan. Pero og dili kalayhan sa ako ang vlog nako, aw, scroll ra ng video, pangita ra lain. Di kay patabo ra kag istorya. Nya ako pa mga basir diya, sig pangayo, sa may pangayo nga mo na sige ginhawa gina ko dire. So karon mato na pamigbakong sa hinaot nga makasabot mo.
One eternity later.
Sumpay ra ni sa ako ang vlog gahapon. So kini dili ni mao ang katong ako ang kauban sa karabaw nga duha ka buok. Pinlit na ko ni gahapon sa bakong. Ya karon ra po ko maka-vlog kay kuan nung hinay kayo og palitanay diri dito sa kuan bakong. So namalit mi og kuan baka. Aron nga doon na po na mo panyabunan. Tara oh. O kini mo ni pares itong tulo ka buok. To rag karabaw. Kini mo na siya pares. Gikan ni Panyabunan. Akari gikan po rin Panyabunan ning Kalabawa. So sa tulo ka buok nga ato ang gidala sa bakong, duha ray nahalin, usa ray nahalin.
Napa yung sobrang duha, uno, dos. So katong naay puti, bag-o na to. Og karon di bag-o na ni. Kay wala may palit doon dito sa bakong. Ah, kita mamalit dito, dadon na po tatog Panyabunan og bluki. Ugma. Nami pito ka baka dire para daladon sa Panyabunan. So sa pito ani, lima ang bagong pinalit. Sa duha, tulo, upat. Ag tulo to dito sa babaw ako sang ipakita ninyo. So nakita ninyo ng mga bakana hayo pa. Pat kabuk. Para Panyabunan na po na. Kay kuan man. Di na naman yung magdala tag baka sa bakong. Basta yung ani kadagko, karabaw di po ta pwedeng magdala kay walay palit. Og pwede ta magdala dito katong mga dagko na yung mga baka, katong tag 40, tag 50. So dito ag sila si Sir Anthony Aguirre. Kapag sila pito pod kabuok. So ugma ato ning ihatod tapos ilahang lugar dito sa Tagokon Agri Farm nya dayon. Mag-display po tag bakas Panyabunan. Unahan ra mas Panyabunan ng Tagokon Agri Farm. Sakop ra man gyapon na sa Mabinay siguro kasi wala man na boundary Occidental Oriental. So moadto ta dito maghatod taring pito ka bakang dagko. Mag-display po tag baka sa Panyabunan nga pito ka buok. So nay upat dito. Ako ipakita niyo ang tulo kay pito pud amo ang dadon og Panyabunan. Mo ni ko ano. Mo ni upat dito, usa, lima, unom, pito. So, di apoy pito sa taga Agri Tagokon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Oh. So 14 kabuok ang among karga ugma. Paingon mi og Agri Tagokon pero ibilin ra namo sa Panyabunan ng pito pod. Amo ni pinilit sa mga taga Agri Tagokon oh. Sila si Sir Anthony Aguirre og si Ah. Oh, manungay pa ning usa oh, manungay oh. Oh, manungay oh. Oh, manungay oh. Oh. Ah, manungay. Grabe, og magpaduol ka wala pa gihikot, murag sungayan ako. Grabe oh. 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 Grabe kay manungay oh. Oh. Grabe, oh. Oh. Manungay siya. Oh. Tanawa, tanawa. Oh. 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 Manungay. Oh. So pito ka buok baka sa Agri Tagukon. Oh, uno, dos, tres, tres, cinco. Sa City. Ihatod na mo ni ugma. Pinalit ni nila ni Sir Anthony Aguirre, Arceo Aguirre. Dito sa Bakong. So, di pa ta masaligan. Dili ta saligan nila.
Wow!
So amo na ning gipakaon na nako ni og pasaw kay gipangumpaya naman ni nako. Oh, dahil pag humagkumpay pakaon og Copramil ra usa gyud kay so dahil kung pinalit rin Copramil na gani wa nila mahurot oh. Oh. Mao ni. Oh. Oh, Copramil wa mahurot karon taw-taw na ko ni ipakaon. Palit ko og 20 kilos. Mo na lang ni sobra pod oh. Para na po ni ugma oh. So mo ni hitsura sa Copramil oh. Oh. Na. Wala mahurot. Ako na yung ipakaon nila rong kun hapon na. Nungay gyud. Tiya lagi usang manungay. Oh. Oo. Oh, isog kayo. Oh. Oh, manungay gyud. Oh, jara oh. Oh, oh, manungay. Manungay gyud. Oh, manungay siya. Oh, manungay. So di na ito maimbitar yung mga baka. Naay manungay. Sa pito ka buok, duha ka buok manungay, dapat usang manungay oh. Gwapo ka ari. Oh. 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 Ah, di na manungay. Butan-butan na. So sa pito ka buok, usaray manungay. Oh, grabe. Og mahadlok jud kag baka. Ah. Hadlok jud ka. Oh. Si isuga. Isuga.
Oh, tanawan ninyo, tanawa. Ah, oo. Oh, pero makuan ra magyud oh. Di ta kahadlukan basta baka oh. Ah. Oh. So pito. Bok baka. Plus pito pod namo nga usohon para itinda namo sa Panyabunan. Tanawon tog mahalin ba ng pito namo dito sa Panyabunan? Unom ka baka, usang karabaw, so pa pito amo ah. Ay kini ihatod namo ni sa ka Sir Aguirre. So ang among karga ugma 14 ka buok. So ang napamasahe ni Sir Anthony Aguirre ani 10,500 plus palitan ako og Copramil, mga 11,000 ang mahatag niya ugma nako ani. 11,000 kruduhan na to og mga 25 og 2,000, 4,500 pa atong ikrudo. So naman po atong pito nga i-display ugma, naa po'y pamasahe na. So atong lang taon ugma og mahalin ba ng amo ang pito sa Panyabunan? Huwebes na ginato mahibal ani. Kay Huwebes may tabo sa Panyabunan. So grabe gid oh. Isog nga baka ni. Muna delikado makabuhi oh. Oh, muna delikado, mo lig-on na pisi ah. Dahil na makabuhi. Oh. Oh, <laughs> sus kay suga jud. Pero di ta kumpiyansa. So, nakita ninyo baka na mo. Muna giingon ako nga usahay gyud ning paninda na tog baka sa bakong wala na'y palit. So, kay wala na may palit dito. Kitay mamalit dito, dadao na po nato og Panyabunan, dayong bluki. So, muna yung mga ideya nga pangitaon ginato og asa dapita ang namalit. So, kabalo naman tang wala ang gyud namalit og baka sa bakong nga gagmay-gagmay. Ang kusog-kusog sa bakong. Pareha ng mga bakaha nga katong gipakita na ko ninyo kang Sir Anthony Aguirre nga pito ka buok yun ana tag 50, 60. Muna ilahang kusog kay dito kay naapoy taga Masbate dito nga namalit, taga Mindanao ba. Muna ilahang naapoy taga Taala, taga Bacolod nga namalit, mga bay lang tong ilaha para ilaha ra pod nga buhi-buhi on usa dayon pagka walay ihaw, wala sila makuang karne, ilang pang-ihawon ang Taala. Plus naapay Mga pareha namo, pareha nila ni Ali, nila Jorcel para Manila, sila si Alan, sila si Raymond, og naa pa po'y taga-Bako nga nagbihig Manila, kusog yun dito ang mga dagko. So, nang giingon og kusog, sa mga dagkong baka, mahal-mahal yun. So, nindot kayong dada nito mga dagko-dagko nga. Pareha ana kadagko anang ilahang Sir Anthony kay makarne naman na. Nang gipalit sa taga Taala, mga baye, pero ingon ana kadagko nga ipakita ko niyo ron ha. Ingon ana kadagko. Dayon, ang gipalit sa nila ni Jorcel para Manila dagko ana katong tag 80, tag 90, tag 100. Pero ang gipalit pod sa taga Mindanao, ingon ana ra kadagko, tag 50, pero katong mga tigulang ng baka ba, ang mga kay kanagong tigulang nga baka, diferensya man kuno og karne sa mga batanon, kay ang batanon parehag gidak-on, parehag kilo, pero ang karne daghan jud ang tigulang nga baka. Ano bang gulang na ba? Mas daghan gyud og karne, labaw gyud og karne ang tigulang nga baka kaysa parehag dako nga batanon, parehag kilo, pero ang habwa pati man dako ang habwa ng batanon. Dayong katong tigulang nga baka gamay na siya habwa ba, lugar ang tinain niya gagmay na. So sana naamoy nakamahan sa kuang vlog nga og sa bakong ang kinakusgan nga daghan kay mamalit, wala na po'y mamalit, kita mo'y mamalit. Tadon na po nato dire, masabtan naman nato ilang presyo. So ug naamoy nakamahan nga tuyok-tuyok na di ay sa mga stockyard nga to ang pamalit, panid-on na nato og asa dapit ang palit. Dayon og masabtan paliton dayong baligya. Magdalamig pito og ma didto sa to pa buot pasabot. Awa po tay kasiguruhan og mahalin ba kay kanang makapalit gami didto sa Panyabonan og baka, wala pa man sayo pa man kayo nakapalit namin niya. Dayong pag-abot sa mga tao, mahalin ra man pud gani, labi na magdala ra ko tag baka. So mo na technique. Og nagustuhan ninyo, palihog kog subscribe kung baguhan pa lang ka sa ako ang vlog. Dayong palihog po kog like, i-comment, dayong i-share ninyo sa inyong mga friends, mga kaibigan. Dayong di nyo kalimtan ng notification bell para updated mo sa sunod na kong mga vlog. Bye-bye, mga kamansil. God bless.